Hello guys! So yan, panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw to. So yan, ngayong araw nandito tayo sa aking mga native na baboy. So ngayong araw napansin ko kasi habang nagpapakain ako at naglinis ako nitong mga kulungan nila. So napansin ko tong isa na buntis, eh parang gumagawa na ng pugad niya kasi yung mga parang kusot, yung mga dried na katawan ng saging, yung ganito natuyo. Ganito. So ginagawa niyang parang pugad, inipon niya dun sa gilid siya ka, kung mapansin nyo. Oh, ayan. So, siguro yan na yung sign na manganganak na siya. So, first time ko kasi makakakita ng ganito na gumagawa pala ng pugad yung ating native na baboy kapag manganganak na. Siguro, kasi hindi pa natin sigurado kasi hindi pa naman nanganganak. Pero, bago pa kasi siya kumain, siya kanong pagkapakain ko, eh, tumikim lang siya tapos ganun na, bumalik na siya dito para gawin ulit yung mga ganun. Kahit kumakahid siya na papunta doon. So tingnan nyo naman, inipon niya na lahat, kalat-kalat talaga yan. Pero inipon niya na lahat doon. Yan na siguro yung gagawin niyang higaan. So sana nga manganak na to. So pero expect natin mamaya ito manganganak kung talagang manganganak na siya. Tingnan nyo, kaya na niya pa yan ginagawa, inaayos-ayos. So binabantayan ko nga, inaobserbahan ko. Ayan. So kumakahid siya, dinadala niya yun sa gilid. Kaya yan, maalikabok. So ito kasi tuwing tanghali, binabasa ko to kasi para ma-relax sila. Kasi lagi silang humihiga, inihiga nila yung tae nila para siguro mapreskuhan. Kaya binabasa ko tong lupa dito. Tapos dito sila talaga humihiga. Pero siguro simula mamaya hindi ko muna babasain hanggang sa hindi pa to nanganganak. Kasi tingnan nyo naman yung gatas niya. Yung suso niya sobrang laki na. Tapos yung vulva niya kasi parang humaba na bumukol. Hindi katulad nung dati na pag naghihit yung baboy, eh yung parang bubukol lang, hindi naman yung parang humahabang nauunat. So yan. So yan, aabangan ko na lang kung manganganak nga ba talaga siya. So from time to time sisilipin ko kasi nga magkahalo pa sila. Ayaw ko munang isara yung pinto para ihiwalay yung tatlo dito. Pero yung isa, kung manganganak man yan, dito ko na lang paanakin, hindi na dito sa maayos na kulungan. So yan, kumakain pa sila. So hindi na siya kasi siya mapakali. So, yun lang naman guys. So, share ko lang kasi ngayon ko lang napansin at ngayon ko lang rin naman ma-experience na makapagpaanak ng native na baboy kasi nga ngayon ko pa lang naman ito inumpisahan. So, yan. Update ko na lang kayo guys. Bye-bye!